Ayan guys, meron tayo ditong bridal shower.
Konti-konti lang kasi ano lang yun eh.
Ay, alam mo, dapat ginaganon mo
Ako sa linggo.
Guys, nandito yung mga pamangkin ko kasi nagagawa sila ng donut.
na lahat yan eh. Yung ganun.
At alam niyo ba kung anong meron ngayong okasyon?
Secret.
Ikaw, kasal.
Secret!
Ay, secret pala.
<laughs> Ikakasal ka na!
Sin, daldali.
Ikakasal ka na.
Wow, sarap niya na.
Ulo, iya kaya si Maris?
Ayan oh.
Ay!
Oh, sige, sabi mong hindi.
Para saan yan na? Ay, Neng, yung keso
May video, may
Mamaya, makikita
mo.
video.
nyo.
Makikita natin. Kasi magluluto pa tayo nito. Eto, guys, chicken, ituturbo natin yan.
Pag nasambot ko yung bulak tayo, bebenta ko yun tayo.
Wow. Okay, ito si Winter natin.
Ibibenta. Siyempre. Babalik sa akin yung ano,
Dito tayo sa kabila. Tinuturbo. Hindi ko to handa, mga guys. Ayan, tinuturbo na. Ang dami namin kalat ngayon dito.
Oh, bidding, bidding.
Pero okay lang yan, natural lang yan sa bahay. <laughs> Lalo na pag may okasyon. Ayan, nagagawa na siya ng donut.
Bidding, bidding.
Dami namin kalat. Ayan oh, ayan oh.
Basta.
Ay, pukin mo, Winter! Ang late. Ay, ano, ang bigat ng paa niya.
Wow, nasaan? Nalaglag ba? Nalaglag? Damputin natin.
Lami nag-send ano yun? nineteen ninety-nine. Ano yun?
Ay, tap-tap lang yan. Walang nagsisend.
Ah, tap lang ba yun?
Uy, mag-send nga kayo.
Paano malalaman?
Nag-aantay yung pinsan ko.
Paano malalaman yung send?
<laughs> Ay, para daw malalaman niya ang send.
Wow, sarap mo yan ha. Pero marami na siyang nagawa.
Mag-send ka thirty.
Dami na siyang nagawa.
Saan makikita yung Lumabas na ano?
<laughs> May san, may sansi siya oh.
Sa flowers. Sino ba yun?
Ay, Winter, anong iniintay mo dyan?
Sino ba yun? Alsik.
O, ten, isunod mo tong ano, hotdog ah.
Ayan, may nagsisend na. Anong mind mo na yung katabi ko?
Anong alsik? Ano yung alsik? Alsik.
Toxic?
Ah, toxic pala gago.
<laughs> Sabi, sabi nung kalaban ko kahapon, ano, dinadasal ka na ni Talsik.
<laughs>
Anong talsik?
Ayun, sarap.
Sira ulo.
<laughs> Talsik.
Toxic yun eh. May na daw yung katabi niya.
Gifted, ano yun? May nagsalita, ano yun? Anong gifted you before?
Nagla-live kasi siya yun, oh.
Gifted you, binigyan ka na daw dati.
Oo, binigyan na nga ako dati. Nanghingi tayo kasi gusto mo makita.
<laughs>
Di ba gusto mo makita?
Gusto mo makita eh, kung kailan ka binigyan eh.
Ngayon.
Yan, ayan ang pinakamasarap na part.
Alam mo kung bakit umaalat?
Yan oh, ayan oh. <laughs>
<laughs> Alam mo kung bakit umaalat?
Kamay ni Lala. Kamay ni Lala yung maalat.
Kaya pala maalat, kamay niya.
Pinirito ko na lang yung ano, yung pasta.
Sabi niya, tita, nilagyan mo daw ng asin. Sabi ko, hindi, kamay ko lang yun.
Pinirito ko na lang yung pasta. Pwede ba prito?
Mm.
Pwede naman.
Prito.
Nay, anong lasa na sa spaghetti pasta?
Isapak to.
Anyari?
Huwag mo muna ganyanin kasi di ba lalagyan pa ng sauce?
Meron kaming wine, ayan oh.
Buti na lang, buti na lang registered ano ka na.
Eh, para lang magkasya, ang pangit tignan eh.
Ay, eto pala yon.
Oo.
Medtech. Kundi,
Medtech, pero piniprito yung <laughs> piniprito yung pasta.
<laughs> Saan ka nakakita ng piniprito ang pasta? Tingnan mo kung gaano kaganda yan. Saan ka nakakita naman ng...
Sino sa amin, tita?
Oh.
Linawin mo yan.
Yung naka-pink.
pinakaprito.
Siya yung nagsabi kasi ipiprito yung pasta tapos spaghetti.
Sama ng ugali.
Pwede ba yun?
Sama ng ugali.
Siguro pwede nga yun.
Ano po pangalan? May boyfriend na yan eh.
Mm-mm. Shiman.
Shiman.
Nasa kanya yung A T M.
<laughs> Parang bading Shiman.
Shiman.
<laughs>
Nasa kanya ang alote.
Tapos nasa kanya yung A T M.
Pasaway ka.
Nasa kanya yung ano, yung alote.
Alote.
Oh.
Oh, san ka pa?
Kaya mo yun?
Kaya mo yun.
Di natin kaya yun. Manahimik ka dyan, ha?
Ayun, oh, luluto na naman siya.
Ay, tin- tinapos mo na yung live mo ta?
Mm, sa ano?
Kasi meron naman siya yung sa pang YouTube lang.
May isa pang maganda dito kaso ikakasal na.
<laughs> Pang YouTube naman. <laughs>
Ay, may isa pala dito dalaga sa amin tapos walang boyfriend kaso baka masa pa kayo.
Bata to.
Oo, papakita ko sa inyo.
<laughs> Baka nasa pa kayo.
<laughs> Ako na lang magpapakita.
Oh, ito ah.
Papakita natin yung babae na to. Ay! <laughs> Si Winter ba?
Si Winter.
Magagalit ka sa akin?
<laughs> Si, hindi.
Magagalit ka sa akin ta?
Si Winter pala.
Hindi Winter pala yun.
Akala ko yung isa.
Malalaman mo lang pag galit siya sa'yo pag kinagat ka na.
Pasaway ka, si Winter pala yun.
<laughs> Pag kinagat ka na niya.
Halika rito, Winter.
Ah, ito yung cookie.
Mm-mm. Ito pala yung gagawin niya.
Masarap pala yung cookie. Ngayon ko lang natikman.
Ulitin mo nga.
Cookie.
Ano?
<laughs> Cookie. Cookie pagkakabasa dyan pa.
Ah, puki ang pag... Ah, oo.
Cookie ba o cookie?
Poking.
<laughs> Ayan.
Poki kasi, poki paki pa.
<laughs> Mas malala naman yun.
Mas malala. Hmm, cookie. Cookie daw.
Ano to? Biscuit to, guys. Ayan, oh.
Biscuit na lang kasi.
Biscuit yan. Yung binabasa. Di namin alam kung paano babasahin.
Kayo na magbasa.
Kayo na magbasa.
Tagal eh. Tunawin na natin to.
<laughs> Ay, sarap.
Ta.
Tutunawin na natin yan.
Mm-mm.
Sige, sige.
Kasi ang dami natin nagawa.
Sige.
It's all about pink, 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 pink.
Ayun, oh. Ang bilis maluto.
Ba? Sunog na.
Mm, sunog na. Marami pang iluluto.
Ay!
Ayun pa, oh. Ito hilaw pa. Yung isa tinuturbo na.
Tita, tingnan mo ano na.
Ay, ano nangyari dyan?
Ano yan?
Nalagpasan ko.
Nalagpasan mo?
Mm, sobrang kadaldalan.
Ayan, oh. <laughs>
Hindi na ako marunong magluto.
Ito, guys. Marunong ka magluto? Anong marunong? Hindi. Ayan, guys, oh. Yung niluluto ng pamangkin ko.
Ay, may kilala akong rider kaso gamit yung cellphone ko eh.
Uy, may natapon. May nahingi pag ganyan.
Dagdagan ko ba ng tubig?
Oh, lagyan mo pa rin ng tubig. Parang matigas pa siya. Kinakamay yan eh. Wait lang, tingnan natin ha. Matigas pa din. Tapos nakapagluto na siya ng spaghetti sauce. Ayan oh. Ang galing. Buo-buo yung ano ha. Yung keso ha. Ang sarap nito.
O kaya ano kayo dito? Ay, kaso wala na.
Purong-puro. Sarap. O, diba?
Gutom na ako.
Ay, nag-, may naririnig ba kayo nagugutom na raw? Pas, maya-maya luto na yan.
Kulo na siya.
Galing ng pamangkin ko magluto. Doon tayo sa loob, guys. Pakita ko sa inyo kung anong ganap sa loob. Oh, anong ganap dito? Wow, ang dami mo na nagawang ano ah, donut, pamangkin.
Dala ko tinidor?
Wow ah.
Pwede na magkasal.
Dami rin pala nagagawa sa isang YouTube bistro, no?
Pwede na, pwede na. Ayun pa, oh, nagagawa pa siya.
Pwede na rin pakasalan, baka naman.
Baka naman <laughs> pwede nang pakasalan.
Baka naman kahit sino na lang sa inyo dyan.
<laughs>
<laughs> Aray ko din, kinurta ko.
Ay, ang sarap talaga nito.
Ano ba?
Huwag lang tayo makita ang pamangkin ko, mauubos ang kanyang ano.
Doon ako mag-una Kanina ko pa tinitira yun.
Chocolate. <laughs> Chocolate. Mm, ang sarap ah. Ang sarap guys. Ang laki ng keso. Bilang ba yan?
<laughs> Hindi pa kumuha lang kumuha.
<laughs> Bilang yan, mabawasan natin.
Hindi pupunta si Kuya Mark. Maganda pag si Kuya Mark eh.
Isa pa.
Madami lalong pagkain eh. Walang tissue.
Kuha pa tayo isa. Dikit pa tayo.
Uy, nasa ba yung ginamit na
Mm, ang sarap.
Kaya wala na tayong matutunaw na chocolate eh.
tinidor kanina?
Inubos ng tita.
Uy, sobra ka.
Wala tayong tissue.
Tinikman ko lang.
Ba yung tinidor kanina na parang ikot? Ito ba yung pinang-ikot?
Andiyan dyan eh, sa ano.
Ito.
Mm-mm. Kaya mo yan. Ang dami na ha. Hmm, yung ano mo. <laughs>
Masarap yung may kasamang bleach.
Bleach. Ayos, ang sarap.
Hoy, di ako buntis.
Ay, ano na ginagawa mo sa ano, turbo mo? Okay na yan?
Iniikot ko lang siya para matutulog ko.
Tignan natin.
Tinidor ko ito.
Ay, oo, yun. Ang laki ng ano ah, chicken ah.
Um, laki nga eh.
Parang laki niya talaga.
Mm.
Jumbo yung chicken.
Jumbo.
Isa pa lang yan. Jumbo yung chicken.
Baliktadin mo nga ako.
Isa pa lang yan, mga babe. Ay, isa pa lang yan, guys.
Hindi ako nakala. Meron pa sabi ko wala ko.
Ay, sa ating winter, oh. Anong balita sa'yo, winter?
Hindi ko alam. Kaya sa naku, hindi kaya sa iPhone yung Bigo.
Dito tayo sa kabila. Ano naman nito?
Hindi, naka-iPhone si tita. May Bigo siya.
Paano ka naka-download?
Hindi yun Bigo.
Ha?
Paano ka naka-download ng Bigo?
Sino ako?
Mami Lala.
Di ba nag, di ba ginawan kita ng Bigo?
Ay, pasensya na kayo sa ating lababo, sa aming lababo ha. Kasi maraming ano eh. Daming kalat ngayon kasi gawa ng ano, nagpiprepare.
Sabi niya ta.
Doon sa ano ko, sa Oppo.
Ah, Android pwede lang.
Ay, hindi pala ano yun.
Mm.
Kaya mo na, huwag ka na mag-Bigo te.
Ay, hindi. Makakila ano na lang ako sa boyfriend ko. Sa cellphone niya.
Di ba, may boyfriend siya.
Ayan, binuksan niya na.
Dapat pag nandiyan ka sa Bigo, wala kang boyfriend. Sino bibigay sa'yo may boyfriend ka?
Ganun.
Tama.
Hindi, hindi naman nila malalaman eh.
Alam niyo na.
Ngayon, alam niyo na.
Bakit sila din ba yung viewers?
Tapos magulat ka, nagbibigo pala yung jowa mo, te, no?
Ha?
Ha?
Ay, hindi sila lang kaya mag-bigo, char.
<laughs>
Talaga? Ano yun, every three hours ka lagi? As in, araw-araw lang.
Mm-mm, three.
Kailangan tuloy-tuloy, hindi pwedeng stop-stop.
Pwedeng stop-stop. Basta one hour, one hour.
Mm.
Ay, may order nga pala yung pamangkin kong pizza, guys. Ito, oh. Ay, naambon na yun. Winter!
Kaya, Neng? Kaya?
Kaya naman. Wait lang, kuya. Pasok ko lang. La, pabukas.
Saglit lang, kuya. Bukas naman, ten!
Pabukas.
Ten! Laki ng pizza, ha?
Sige lang. Takot siya sa aso. Ang laki pala niya. Sobrang laki pala niya.
Hindi kasya sa pintuan. <laughs> Hindi kasya sa pintuan. Ayan.
Winter!
Winter.
Saan ba natin?
Saan natin ito lalagay?
Hawakan niyo mo.
Hawakan niyo muna, magbabayad si Ate Marisa. Hawakan niyo muna.
Alalayan.
Oo, alalayan niya, alalayan.
Magkano?
Sobrang laki. Hindi ko alam eh. Laki, sige, hawakan niyo muna. <laughs> Dapat pala naglamesa tayo dito, isa.
Ano to? Motor lang, tita?
Motor lang yan? O, motor lang nakita ko dun sa labas eh.
Motor.
Wait lang, babalikan ko na lang kayo ha, kasi yung niluluto ko eh.
Lalaki team. Ano, gumagawa ko.
Ayan na, B, ang mga nagawa nating donut.
Pero kanina hindi na ako You can have my helmet.
Nilalagyan na natin ng strawberry.
It looks better. Ano ko din sa sabi ko? Sabi.
Yan, ililipat na natin dito sa tray.
Sa'yo, gawa na kita. Ano? Ito mo bagay kita. Sana tingnan ko kung na lang ano yan, tali. Mukha kang bruha.
Yan.
Mukha kang bruha.
Giniganyan yan, Teo. Giniganyan yan si Ete.
Ah, tinatali, oo.
Hindi naman kasi tapos eh.
Kaya dapat ayusin mo kinukuha.
Sabi niya ko alam mo.
Ang dito. Pwede naman yung sandals ko. Sa sandals mo.
Wow, sarap.
Naka-sandals kaya si Kim.
Mga nakaboots siya yun. Dapat pagdating ni Kim, mukha siyang alimasag.
Ano ba alimasag?
Gata, depik.
Alimasag. Wala no. Oh, di ba, te? Oo, di ba? Kahit hindi ko na kulutin, pwede na to. Panta.
Ang lahat nasa yung ano.
Nagdamit-damit pa tayo, no? Wala naman tayong background. Dapat nag...
Wala na sa'yo pang kilay.
Dapat nag ano ka taba ng kulay pink. Bakit ito nakataas ang kabila hindi?
Diyan lang.
Tignan mo yung kilay ko.
Ayun guys, medyo
Yan.
Hello.
na-prepare na namin na to ng konti.
Di si mama sa kasal?
Ayun yung ginawa namin donut to.
Sa ano, sabi ko.
Nilagyan namin ng strawberry. Yung chocolate na ano.
Huwag na, walang kulay yun. Eh, meron siyang uniform.
Milk chocolate na nilagyan na lang namin ng pangkulay.
Gago na naman no.
Ito yung pangkulay.
Wala yung uniform niya. Kaya ginagawa mo siya ako.
Sir, ay, Silver.
Ayan o.
Alaga mo siya ako niya doon.
Sige, ito pasok ko.
Ano alaga? Si ano?
Ala,
Wow. Tapos medyo may konti tayong wine. Pero hindi yan nakakalasing. Kasi ito yung pizza. Halos kalahati ng lamesa ko. Sinakop yung pizza. Sa laki ng pizza talaga. Ayan o. Tapos ito yung spaghetti. Pakita ko sa inyo guys. Ayun na yung pasta natin. Ito yung ating spaghetti. Ay, sauce. Ayan guys, meron tayo ditong bridal shower. Siyempre.
Tulong na kayo.
Ito ang ating bridal shower.
Para makakain na ito na.
<laughs> Nakakatawa yung pamangkin ko. <laughs> Fuck cute. <laughs> Ang cute naman. Pasaway eh, oh. Sobrang cute talaga. Happy yarn!
Ano ito ba ito?
<laughs>
Pero ito ko yung maganda, oh, tanggalin ng tika.
Ah, siyempre si ate.
No? Tatanggalin ng tika.
Bride Alas diyes na pala. Ayan guys, ito na yung pizza. Binuksan na ng pamangkin ko. Bridal shower niya ngayon. Ito ang handa natin ngayon.
Yummy?
Tsaka yung spaghetti.
Yummy? Hi, Winter.
Nandito si Winter
I wonder. Hey, Daddy.
Ayan guys.
The one, doggy.
Ready na. Hmm, bro.
Video mo na?
Uy, kinain na yung keso.
Video na?
Kain na tayo mga B. Ito na yung pizza natin.
O, si Maria. Hmm, video.
Yeah. Uy, kami. Ayos kita, Timothy.
No,
Yummy?
Yummy?
Go na, tayo na.
To!
Animals,
Kain na
Ay, wala pa
animals,
tayo. Ito yung chicken natin.
palang hati yan.
animals, it's
Hatiin tayo masisira pag di nati.
Hinati yan.
Ay, may hati na pala, ti.
Hindi nasisira pag di nati. Walang hati, ano lang yan.
Hati yan.
Eh.
Yung galing. Dito ka na.
animal, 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 it's cheese.
Eat, eat daw.
Uy, hindi siya nakapwesto sa ano? Sa hotdog.
Hot sauce.
Ay, pakpak.
Oh, gusto ko mag-spaghetti.
Tara, tara.
Wait lang.
Mami, ano mo, ma'am?
Walang rice?
Wala.
Meron. Meron. Saan? Ano doon?
No, sa...
Go pa ko.
Kain tayo mga B.
Mmm! Hindi pala nakalak.
Timothy, huwag kumalikot.
Sorry.
So, sabi mo, huwag ka pa kumain. Kumain mo yan.
Mmm.
Kumain yan. Ano
Ay, gala.
Kit mo na nga!
Ibaba mo nga, kumain ka, maubusan ka ng chicken. Kasi hilaw pa yung isa.
Uy, chicken namin ni Timothy. Iwan tiran nyo kami ni Timothy.
Kain tayo mga B. Ayan na po. Start na ang party-party. Bridal shower. Pagkatapos namin kumain, dapat Mauuna ang party, bridal shower. Eh kaso nga, ginabi na kasi may trabaho sila. Kaya ayan, medyo late na. Inabot kami dyan ng mga hanggang eleven thirty, yung party-party namin na yan. <laughs> O di ba ang saya? Kahit pagod siya, happy naman. Kahit pagod tayo. Sobrang saya naman. At successful naman ang bridal shower. Guys, paalis na pala sila.
Hello, madlang people.
<laughs> Sa sobrang dami namin ginawa sa loob. Hindi ko na na-video masyado yung iba. Pauwi na rin sila.
Meron kami doon.
Sina ate. Bye-bye. Ingat kayo.
Oo. Ano ano dito?
Bridal shower ng pamangkin ko, guys.
Na malapit na sa
Malapit na.
Ay, pumasok ka.
ilang tulog na lang. Ay, ano to? Pati sa akin lahat.
Ilang tulog na lang.
Ay, wala pa. Hindi na dyan na, sinakay na eh. Tsinelas si Tito.
Bye-bye. Ingat kayo.
Yung foot.
Timothy, nasaan na tsinelas mo?
Gawin mo. Wala lang dyan. Hindi ba yung tsinelas ni Timothy?
Sa ano? Sa Sabado.
Wala na ka-tsinelas siya sinakay ko.
Hoy, ano nangyari sa inyo? Ba't andiyan dyan kayo? <laughs> Pwede ba yan?
Okay na, na.
Bye!
Pwede ba yan? Andiyan dyan kayo? O, tinan mo.
Yes, thank you.
<laughs>
Loaded. Tinamad na.
Loaded kayo ha. Ay, ikaw, Neng, saan ka? Ah, doon ka na. O, sige. Bye-bye. Ingat kayo. Bye-bye.
Bye, tita.
Ingat. Bye. Hindi, hindi ako alis.
Ay, wala yun eh.
Uy, ako muna, shorty.
Hindi, doon ka na kay Toto ba?
Ikot na naman siya.
Bye-bye. Sunod na naka ano na.
Bye-bye.
Dito para makapasok dito.
Ginabi na kami alas dose na.
Nagsimula kasi ng oras.
O, anong oras na nagsimula? Eh, alas nuwebe na eh.
Mm.
Kaya, ang tagal maluto ng manok.
Tagal maluto ng manok. Ano ba ano?
<laughs> Nagluto pa kami.
Ano ba yan? Pagod?
Bye-bye. Ingat kayo.
Bye-bye. Tita, thank you.
Okay, bye-bye.
Bye-bye.
Bye-bye.